Hello mga guys, andito po ako ngayon dito sa New Road ng papuntang Lipata.
Out ng gay na.
Kasama ko yung mga friends ko, yung pinsan ko.
Oh, nag-video ka? Ay na. Kala ko wala picture.
Kasama ko sila kasi nagwo-walking challenge kami sa ganitong oras.
Isa sa tubig mo.
Pupunta kasi kami ng tatawag dito, Sitio Looc.
Sityo lagi. Looc.
Medyo mahaba-haba pang lalakbayin, kaya kailangan natin pumayat.
Naman ka maka sa adlaw. Pareho naman sa kumukha na.
Ang aming walking challenge, di namin alam kung saan kami pupunta. Medyo niligaw kami ng aming tour guide. Baka ang ending nito, pupunta tayo doon sa lugar na ayaw kong puntahan. Mga friend, ang pinakaunang baitang na aakyatin natin. Actually, 300 steps ito, no? Papunta tayo doon sa sitio ng Looc. Doon sa pinakagitna, sa pinakataas, pinakatuktok, may makikita tayo doon na birhen. Yung imahe ng birhen na pagdating doon sa taas, makikita mo yung pinakamagandang lugar doon sa baba. Makikita mo rin yung view ng mga bato at saka yung dagat. Alam mo mga friend, hinihingal na ako. Andito pa tayo sa wala pa tayo sa kalagitnaan ng tawag dito, yung sa 300 step, pero parang nawala na po ako ng hangin. <laughs> Kailangan ko na po ng ambulansya. Ando na yung mga kasama ko sa taas. Nakakahingal sobra. Nakakahingal kasi sobrang taas na. Hindi ko na yata ito kaya. Pero wala pa tayo sa kalagitnaan ng pupuntahan natin. Dito naman sa likuran ko makikita nyo yung dagat. Pag andun na tayo sa tuktok, makikita niyo yung pinakamagandang view doon sa Pebble Beach. Patuloy tayo mga busy kasi ito parang challenge ko na rin to. Siguro pangatlong beses ko na to inakyat. Dati kasi pumupunta ako dito pero iba yung kasama ko. Yung kasama ko dito naman yung kaibigan kong nagba-vlog din ng nagba-vlog din siya. Ayan siya. Baka mamaya hindi na yan darating doon sa tuktok kasi hiningal siya.
Malapit na. Konti na lang. Yes! Whew!
Lukso na. Oh, ano? <laughs> Ligis nga gimilong.
Andito tayo sa imahe ng ano, Berhen. Yan yung mga pinsan kong kasama ko sa paglalakad ngayon. Sobrang hingal.
Kaya pa?
Ngayon naman, kung kanina paakyat tayo, ngayon ang gagawin natin, pababa naman tayo doon. Makikita natin doon yung mga malalaking bato dito, dito sa Sitio Looc. Now, let's go. Hinihingal ako kanina pa. Sobrang hingal, nakakapagod. Pero hindi pa to tapos.
Ayun mga be, kanina paakyat tayo, yung pababa naman tayo.
Kasi ano,
Look at that view over there.
pababa na naman tayo.
Sunset mga be, kita-kita yung araw.
Kada kayo Stephanie? Kung pabudag mo Sitio Looc.
Ay, andito tayo sa pinakatuktok ngayon. Ay no, sa gitna pa pala tayo no. Sobrang ganda ng bundok. Hinihingal ako. Yung mga kasama ko ano, grabe. Say hi. Hi. Say hi to my vlog. Sila yung mga ano ko, mga hindi assistant. Sila yung taga-tulak.
Hi.
Hi, Mr. Vlogger. Tayo. So, kailangan natin mag-ingat. Medyo madali lang to kasi ano eh.
Baba
Hindi kagaya kanina na medyo hihingalin ka talaga kasi paakyat ka.
na yung baba niyan dagat.
Ito naman kasi ano eh, pababa tayo.
Doon na ako focus. Sabi ko na lang.
So kailangan kung pupunta ka dito, lalo na kung ulan o kahit hindi maulan, kailangan maging maingat po tayo kasi yung gilid nito nakakatakot. Kasi wala siyang ano, wala siyang hawakan. So mag-ingat na lang.
Ito na po tayo sa sinasabi kong lugar na Sitio Looc. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda. Hindi lang doon sa Pebble Beach ng Barangay Mabua, at maganda rin dito sa Sitio Looc na kung saan makikita mo yung sobrang liit ng mga bato. Ayan, ang liliit ng mga bato. At doon naman, doon yung mga malalaking rock.
So ayan mga kita.
At iba-iba yung formation ng mga bato na makikita mo doon. Let's go, puntahan natin.
Kaya maganda mag-walking.
Video natin.
Ha? Beautiful place.
Wala kami ako
Ha? Island? Gani ah. Ito ba mahulog niya?
Tapos ngayon makalukso. Ay,
Si Nini.
Teka, sila.